Yun guys, pangalawang gabi natin ngayon. Mangingisda naman tayo at kagabi, nang banagan lang. Ito, hapon na, paalis na. Papunta na kami dun sa area na pagpapanaan ng isda. Yan guys, andito na kami sa lugar ng pagpapanaan. At ginagayak na ang gagamitin namin flashlight. Yan guys, masimula na kami pagsisid. Alas 7 na. Pangalawang gabi natin ngayon.
Guys, surahan agad. Malaki. Sapul ka. Yun, malaking surahan agad. Manuping naman guys. Sapul ka. Yun, tinamaan agad ang manuping. Hindi nakagalaw. Surahan ulit guys. Sapul ka. Yun, tinamaan ang surahan. Hindi nakagalaw. Yari ka, ihaw ka. Uy, ilak guys, malaking ilak. Sapul ka. Yun, masarap ito inihaw. Ilak. Mataba guys. Mataba, malaki ang tiyan.
Manuping naman guys. Sapul ka. Sapul ang manuping. Sabawan guys. Masarap ito sa bawan. Mumul at manuping. Sapul, daplis. Sapul ka uli. Uy, alimango. Alimango naman. Huli ka. Alimango guys. Pampaputok ng batok. Pugita. Malaking pugita nasa bato. Nakasiksik. Ayan. Kilitiin ko para lumabas. Kitik, kitik, kitik. Sige, labas. Kitik, kitik. Lalabas ka rin. Ayan na, malapit na. Kitik, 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 kitik. Malapit na guys. Ayan na. Kitik, kitik. Sige, labas na. Ayun, lumabas na. Malaki. Malaki guys, pugita. Surahan naman guys, ihawin. Ayan na, laki. Yun, malaki, pampulutan pagtabi namin bukas. Ayos ang irinuman nito. May pulutan na. Danggit magkatabi. Sapul ka. Isa pa. Sapul ka uli. Yun. Dalawa. Dalawang danggit. Danggit pa, sapul ka. Tatlo. Sapul ka uli. Yun, tatlo guys. Danggit na naman. Sapul ka. Malaki guys, danggit. Sunod-sunod ang danggit dito. Magandang bahurang napuntahan namin. Madanggit. Danggit na naman. Sapul ka. Ayan pa, may isa pa. Sapul ka uli. Yun, tabi-tabi ang danggit dito. Danggit na naman. Sapul ka. Walang tigil ang danggit. Samaral pa. Eh, samaral. Sapul ka. Samaral naman guys. Oh, malaking samaral.
Surahan naman. Sapul ka. Yun. May pulutan na naman tayo. Ayos, ang surahan, pampulutan. Ayan guys, mataba. Solve ang manginginom nito.
Yun guys, puno!
Yan na. Daming isda.
Puno, surahan!
Ito.
Mauwi na kami at malayo pa ang uuwian.
Ito, surahan to.
Marami yan. 4 na oras pang biyahe, pauwi sa amin.
Paltik yan. Wala.
Ayan guys, puno yung lagayan ko.
Kaya alam mo magandang klase yan.
Surahan at danggit. Lahukan.
Hindi yan matay ng yelong. Marami.
Ilan lang guys ang nabidyohan ko. Pagpana. Lubat na yung camera ko. Pangalawang gabi na ngayon ay kaya nalubat na ang camera. Yun, surahan. Ihawin.
Hindi lang mo marami mandanggit niya, no?
Yan pa, surahan pa uli. Masurahan pala dito sa Calaguas. Pwedeng tiyaga-tiyagaan. 100 rin ang kilo dito ng surahan. Surahan at danggit ang marami.
Nasa siya
Alimango. Pampaputok guys ng batok oh. Oh, puno na guys. Mauwi na rin kami. Sa tabi na lang tayo magkita. <laughs> Yun guys, uwi na tayo. Alas 11:15 na. Ayan, labas na ang buwan. Sumikat ng alas 11. Yun. Ito ang magtitimba ng isda dito. Pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. <laughs>
Pinakamatanda, maganda.
Yung guys, ito, titimbangin na natin yung huli kagabi.
Rico!
Rico di Puno.
Surahan!
Uy daw! Tawag ka niya ate. Binigay ni Joshua, nililito ko lang. Wah! Hindi ko magawa niluluto.
Puso nga yan.
Surahan!
Yung maliliit, uwawag mo isama sa malalaking timbang.
Ganda! Mahal ito.
Kita, pasok ito.
Ganda ang...
Ano mo ito? Maruri!
Uy! Kaya!
Sige. Danggit ko yan.
Danggit good yan?
Oo.
Iba lang kulay.
Wala ditong gunting.
Guys, ito yung binta namin sa loob ng dalawang gabi. Ito yung sa isda. Ito naman yung sa banagan. Salamat sa biyaya ng dagat.